Hello! Good evening sa aking mga ka-super kasari kanegosyo. Time check is nine fifty-four p m November seven, twenty twenty-four, Thursday. So, mag-update lang tayo sa ating mga pinabili sa aking anak kaninang umaga. Nagpabili ako dun sa grocery ng palengke kasi akala ko hindi na ako makakapag-utos dun sa suki ko ng grocery. So, nagpabili muna ako sa kanya nito dahil, uh, dahil nga wala na tayong juicy lemon, dalawa na lang stock natin dun sa ref. Plus, itong ating Coke, Coke mismo ay paubos na rin. Tapos, nagpabili lang ako sa kanya ng kalahating tay ng Kopiko Blanca kasi medyo may kamahalan doon sa grocery ng palengke yan. Sa suki ko ng grocery is one hundred twenty point fifty lang yan per tie. Sa grocery ng palengke is one hundred twenty-two point fifty per tie. O, diba sayang din naman yung mahal niya na dos, kaya kalahating tie lang ang aking pinabili. At pagdating naman ng hapon ay nagutos ulit ako sa kanya para bumili nga ng mantika kasi mantika ko ay dadalawang piraso na lang na bote ang aking natitira dyan. Hindi tayo pwede maubusan nga ng mga fast moving items, lalo ang mantika ay araw-araw talagang binibili sa atin ng mga customer natin. Kaya bago bumiyahe yung anak kong panganay, dahil nga nagagrab siya, ay nagpabili muna ako niyan dun sa suki ko ng grocery. Plus, dinagdag ko na rin itong mga iba natin na paubos ng mga items dito sa ating tindahan, yung Zonrox na malaki at saka maliit, yung two hundred fifty grams at saka hindi ko matandaan kung ilang M L yung, ano, yung maliit. So, tapos nagpabili na lang tayo ng Knorr Cubes pork at saka isang balot dyan ng gel. So, yung iba dyan is wala siyang nabili, siguro wala kagaya ng V-Fresh. Bad news ulit tayo kay Mantika dahil si Mantika ay wala nang ginawa kundi magtaas ng magtaas ng presyo. Kaya naman tayong mga tindera ay paliit ng paliit ang ating kita. Parang halos araw-araw na yata nagtataas si Mantika kasi nung huling pabili ko kay Mantika, nung huling bumili ako kay Mantika, isang tay ng ganyan ay isang tay, isang tali pala ng mantika nung huling bili ko ay three hundred ten. So ngayon nagtaas ng si Mantika ulit. Grabe ang tinaas si Mantika. Parang napakalaki ang tinaas niya para sa akin. <laughs> Dahil from three hundred ten ang isang tali, ngayon ay si Mantika na labo ay three hundred twenty-five na siya. O diba, habang lumala, habang nagmamahal si Mantika, palit ng palit ang kita natin bilang sari-sari store business owner. Bali, pumapatak na ang isang piraso ng twenty-seven pesos. Ang bentahan ko pa rin is thirty-five pesos. Meron pa rin tayong eight pesos sa isang bote. Kaya hindi pa rin tayo magtataas. So, shoulder pa rin natin yung pagtaas ng presyo ni Mantika. Hopefully lang na next bili natin ay bumaba naman si Mantika. Aba Mantika, maawa ka naman sa aming mga small business owner lang, o diba? <laughs> So, yun lang aking mga ka-super kasari. Nakasara na yung kalahati ng aking tindahan dahil talaga sobrang antok ko na. Alas otso pa lang, sobrang inaantok na ako. Kaya naman, magsasara na tayo for today's video. <laughs> Thank you for watching. Happy selling sa aking mga ka-super kasari. Bye-bye!